Good evening sa inyong lahat dyan. Okay, sumabay pa yung manok. Ayan, nakadilig na ako dito. Nakadilig na. After ng aking live kanina ay, ayan. Tingnan mo. Yung bunga ng ampalaya, hindi siya ma, maano dahil sobrang init. Hindi na yan mabubuo. Ayan, hanggang doon yun siya. Sa taas. Ayan. At dahil sa sobrang init, kaya kailangan talaga magdilig. Ayan, tingnan mo. Sobrang bigat na to. <laughs> Kaya nakakatuwa naman yung aking mga pananim, ah, di ba? Ayan. Sari-sari na yung nandyan. <laughs> Yung may spring onion, uh, luya, um, ano pa, okra, at saka uh, luya. Ayan. Tataba. Yung mga papaya, nagsipagtubo. Oh. Sis, tanggalin ko yung iba at ikakalat ko. Doon siguro, doon, banda ron. Itatanim ko siya doon. Total, nagdidilig din naman ako doon. So, ikakalat ko para katulad nung naandito eh. Ayan, mga papaya. Para hindi siya mag-umpok-umpok katulad niya, no? Nag-umpok-umpok dito. Ayan, pag itapon ko kasi yung ano, papaya mula sa basurahan, yung bunga niya na andyan. Ayan, nagdilig na po ako dito. Ayan. Ayan, ipapunta tayo dito. Ayan. Nag-harvest po ako kahapon ng gabi. So, kinu ginanito ko na lang siya. Kinalbo. Ayan, ko na lang po siya. Uh, tinanggal ko yung mga luma. Ayan. Tinanggal ko yung mga luma para magsibol siya. Anong ano, hanggang doon. Hindi ko natapos kasi gabi na talaga eh. Alas sais na nga ako naka, ano, naka-deliver kasi hapon na talaga. So ito, matubig siya, di ba? Ayan, matubig. Kahit although na sobrang init, pero matubig siya kasi may irrigation po doon. So, ang, ang kanal mula hanggang dito. So, hanggang dito sa akin merong tubig. Ayan. Uy, ano yun?
Kala ko papaya na ng babali. So ito po yung kinuha ko dyan. Kuhanin ko yung dahon dito kasi pwede po ito gulayin. Ayan siya. Oh. Ayan. Pwede po siyang gulayin. Kinuha ko siya dito. Ayun pa, andoon pa siya. Tinambak ko doon. Ayan, yan po ang aking ginawa kahapon. Nag-harvest ako. Ayan. Sobrang ano eh. So ayan, ang iba andito. So kuhanin ko ito siya ngayon at separate kasi pwede yan gulayin. At yan, ang mga natumba kong saging. Yan po ang nangyayari. Yan. Hanggang dito lang po ang aking na, po, na ano, nalinis. Yung mga naandun, hindi ko pa natapos. Kasi ano, gabi na. So dito kasi pag mga umabot ka ng alas nuwebe, sobrang init na. Nakakatakot na po. Galing oh, oh. Kahit mal na ano, latundan. At least may bunga. Mga latundan ito, pero maselan. Maselan po ang latundan. Latundan din yan. Latundan din ito. Tsaka doon latundan din. Mga maliliit lang pero maselan. At saka meron pa dito. Ayan. Ayan, ayan siya. Ayan, latundan din po yan. Ay! Ayan. Latundan na ano ng pag na ano ng, ng ano ng yan. Ayan, ayan siya. <laughs> Na ano ng dahon ng saging. Yan. So, yan po mga latundan. So, ito po, yun ang nilinis ko kahapon. Mahirap pala maging farmer. Mahirap farmer. Yan. Ngayon ko lang alam. <laughs> Tawag sa akin ng aking apam ay little farmer. <laughs> Yan. Ito dito ako. So, uh, pag next na order nila ng gabi, ito na ang kukuhanin ko. Ayan. At saka yung bagong tubo doon, i-harvest ko na siya. So, yan lang po. At yan, dito ang aking mga ano, dito ako nakuha ng talbos ng kamote. At saka yung talbos ng ng ano to, saluyot. Dito ako nakuha. Ayan. Yung ano ng ng bayabas nag ano na dito. Oh. So, ito po, malaki na yung ano, saba po yan, saba. Saba po yan. Ayan.
Ito yung mm, mga ano ko dito. So, yung ano dito ko po i... Dito ako dito. Oh. Ano, diniligan ko dito pero maya-maya wala na oh. Tuyo na naman ulit. Dito ko po itanim yung papaya na nagkukumpul-kumpul doon. Yan, yan, yan. Yan. Yan, yan, yan. Ah, nag-ano. Yan, yan, yan. <laughs> Nag-ano. Yan, ah, yan po. Itatanim ko yan diyan. Itatanim ko po siya dito. Ngayon, ah, bilisan ko lang at linisan ko po ito yung mga, ano ito, dahon ng papaya dito sa taas. Ayan, dito. Ayan, may bunga pa naman dito. Ayan. So, ito talaga, ganun talaga. Ayan. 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 Dito naman ay sa kapatid ko na ito. Ang dami oh. Ang daming sanga. Sa kapatid ko na siya. Ito yung sa kapatid ko dito. Ayan, nagtanim din sila ng saging. So, yan lang po. Salamat sa inyong panonood. At hindi ko na ipapakita ang pagtanim ko ng ano, papaya. Transfer ko lang. Ayan, may mga papaya. Marami na akong transfer. Ayan, oh. Ayan. Mga na-transfer ko na dito. Dikit-dikit lang. Pero <laughs> yan eh. Siyempre, sana mabuhay. Kung mabuhay, edi salamat. Kasi pag namunga ang papaya, maganda rin. Mahal din ang per kilo. Ito mga papaya, tinatanggalan ko lang po siya ng, ng patay na dahon. Kasi, ayan. So, ay, ganito yung garden ko. Pero darating ang ano na yung ampalaya dyan. Tatanggalin ko. Kasi hindi na siya namumunga eh. Pag mala, maano na, maluma na. Ayan. May order sa akin na dahon ng ano, dahon ng malunggay. So ito kukuhanan ko bukas para bukas. Ayan. Bago ako mag-live, kukuhanin nila dito ang malunggay. Ayan. So, salamat po sa inyong panonood at ako'y magpapaalam na at ako'y magtatanim muli. <clears throat> Sandali para makapag-attend tayo ng live ni Tay Hefty. Bye-bye and mega love shout out sa lahat. Bye! This is Lory's Garden. Bye!